Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Ang iiwasan mong kulay ay green dahil magbibigay sa iyo na mabubusit ka at iyong ikatatalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas nuwebe hanggang alas diyes kuwarenta ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dahil pwede kang malasin kagad at matalo, at umiwas ka rin sa player na mahilig magsalita ng kabastusan. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Magsuot ka ng alahas na kwintas kung meron ka, magdadala sa iyo ng swerte para makapanalo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kuwarenta ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Dapat ay maramot ka kung ikaw ay nananalo pa, para walang kukuha sa iyong mga swerte.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't anim na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player na mapagbiro ng mga kahalayan dahil magbibigay sa iyo ng aura ng kamalasan. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas siyete hanggang alas nuwebe kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa player na mataba, at saka sa masyadong mabango ang kanyang amoy, dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng umaga may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pula, at mahihirapan kang makuhanan ng oras mong swerte. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Huwag masyadong makipag-usap pag ikaw ay kasalukuyang nananalo, para hindi ka makuhanan ng swerte ng mga makakausap.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Iwasan mo ang magsuot ng damit na may kulay green, dahil ikakatalo mo kagad kung ikaw ay maglalaro. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Kulay pula ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para maging talunan. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang seven is to zero ng umaga may ikatatalo na apatnapu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng gabi may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil kayang magalit ka at matatalo.